Ang lulutuin natin ngayong ulam, chop suey. Ayan po. Uh, bali, all in one na siya kasi andyan na siya, andyan na lahat yung sangkap niya eh. Ayan, sibuyas, bawang, tsaka yung pangsahog natin, yung chicken. So, ito di mo na kailangan ng kasi nabibili sa palengke. Ano na siya eh. Yung andyan na lahat. Yan ang lulutuin natin ngayon. So, ayan, painitin natin yung kawali. Hindi na natin. Uh, painitin muna natin siya. So, bali, gagamitin natin mantika yung canola para walang ganong kolesterol. Ito na, bilis uminit. Lagyan natin ng canola. Canola oil. Konting ano lang, konting mantika lang lalagyan natin. So, ilalagay natin itong ano, bawang. Lagyan mo sunog ah. Lakas ng ano, apoy. Ano natin. Sunod natin itong ano, uh, sibuyas. Ano lang, konting, konting mantika lang yan. Tapos yung chicken, palalambutin muna natin yung chicken. Yung ano pala, breast chicken. So, lagyan natin ng paminta. Ayan. Tsaka siyempre yung patis para sumuot na yung lasa niya sa ano. Para yung lasa niya sumuot na mismo. May lasa na yung, pero na lasa yung chicken.
So, ano, palambutin mo natin ng konti yung mga siguro mga five minutes. Kasi madali na maluto yung chicken. five minutes, pwede natin ilagay yung ano, gulay natin. So, ayan, luto na yung chicken. Ilalagay natin yung gulay. Ayan. Ayan. Lagay natin lahat yan. Ayun, ang dami pala, ang dami pala nito. So, iubos na natin siya. Kasi mas masarap yung gulay. So, bawal ilalagay natin siya ng evap. Yung sasabaw natin. Para medyo malinamnam siya. Um, sabaw natin ngayon. So, antayin natin kumulo siya. Uh, luto na siya. Kaso medyo dumami yung sabaw eh. Ayan. So, ma-creamy siya kasi sinabaw natin yung evap, evap milk. So, para lumapot ng kaunti yung sabaw niya, lalagyan natin siya ng cornstarch. So, ayan. Ayan. Para lalapot. Lalapot ng sabaw. Hindi siya malabnaw. So, pag kumulo siya, siya na. Hindi na siya. Ayan. Titikman natin. Okay, perfect. Kasi naparami yung konti ng sabaw. So, okay na yan. Okay lang yan.
So, yun, okay na siya. Tatanggalan natin. Ito na.